Hello guys! Ayan, at hello sa ating mga subscribers, pati na sa ating mga viewers guys. Ayan, at ito na naman araw na to guys ay magpa-price update tayo at mag-update tayo kung magkakano na ba yung laman ng ating rolling. Ayan guys, kasi alam ko last update natin is 23,000 at yun yung laman ng ating rolling noon nakaraan. At oh, malaki-laki na rin yung naipasok na pera ng ating rolling sa atin guys. Ayan, dahil sa pagro-rolling natin, ayan, meron tayong mga napundar. Kaya ito nga guys, mag-update na naman tayo kung ano-ano ba yung mga presyo ng ating mga paninda. At ito, sasabihin ko sa inyo mamaya kung magkakano na ba yung inabot na naman ng laman ng ating rolling guys. At sa ngayon muna ay mag-aayos muna tayo ng ating mga paninda kasi medyo magulo itong ating sasakyan at nagkakarga nga tayo ngayon. At ito, kalakasan na naman ng ulan guys. Kaya inaayos na muna natin yung ating mga paninda. Papakita ko yung sitwasyon ng ating sasakyan ngayon. Tignan natin kung gaano pa kagulo dito sa loob. At ayan nga guys, kung mapapansin nyo, umuulan dito sa atin. Ayan, basang-basa na naman yung ating kapaligiran. Ayan. Buti na lang at meron tayong sasakyan na magagamit. Ayan guys, at ito nga guys yung ating mga sitwasyon dito sa loob ng sasakyan natin, magulo. Ayan, kaya unti-unti pa lang natin inaayos at mamaya ay sabay natin na bibilangin kung ilan na ba yung laman ng ating rolling guys. Ayan, para namomonitor natin kung gaano na ba siya kalaki guys. Ayan. At hindi pa nga natin naayos, meron pa tayong ikakarga na mga asukal guys. Ayan. Ito yung ating mga panindang itlog. At ito nga guys yung ating payong na ginagamit kapag ka umuulan. Ayan. At ito nga guys yung ating gamit na gamit na Tupperware kasi dito natin ikinakarga o inilalagay yung itlog para hindi mabasa kapag ka dinadala natin sa customer, lalong lalo na pagka maulan guys. Ayan. At ito nga guys yung ating Tupperware na malaki ang tulong sa atin. Ayan. At i-update ko muna kayo guys, ang presyo ng ating itlog na naman guys ay tumaas. Ayan yung ating binibentang itlog. Halos nasa 35 pesos din ang itinaas ng presyohan ng ating itlog. Kaya ang bentahan na natin guys dito sa ating medium size ay 215. At dito naman sa ating large size guys ay 225 pesos yung ating bentahan dito sa ating large size. Ayan, at aayusin nga natin muna tapos sabay natin bibilangin mamaya guys. At ito nga guys yung bawang natin. Ang puhunan natin kada isang kilo ng bawang ngayon guys ay 120. Buti na lang ay bumaba. Dati kasi noon 140.
Kaya ginawa natin siyang 25 pesos, pero naging 120 na guys, kaya ginawa ko ulit siyang 20 pesos kada isang piraso nito guys. Ayan, ito ay may laman na 30 pieces. Ayan, kaya meron din silang tutubuin na 10 pesos guys. Ayan, yung ating bawang. Ayan, na ang puhunan ay 120 pesos. Ayan guys, kaya marami tayong mga nairipak na bawang ngayon. Ayan. Hindi katulad kasi dati na mahal at talagang matrabaho, kaya naman ito. Pinaghandaan talaga natin siya ng maraming bawang kasi isa na siya sa mabenta dito sa atin guys. At ang nagagawa nga natin dito guys ay 10 peraso yung nagagawa natin sa kada isang balot ng paminta natin na 1/4. Ayan, kaya meron din tayong tubo na 50 pesos kada isang balot nito guys. Ayan, maliit ang tutubuin natin pero pag pinagsama-sama natin itong tatlo ay makaka 150 na rin tayo. Ayan, pare-pares lang yan guys. Yung ating paminta. Ayan, meron tayong buo, meron tayong crack. Ayan guys, yung crack natin at meron tayong pino. Yung laurel natin guys ay hindi pa tayo nakakapag-repack, pero mas malaki ang tutubuin natin sa laurel guys kasi mura lang yung kanyang puhunan, halos nasa 90 pesos yung isang plastic ng laurel. At ito nga guys yung total na ng ating pera sa rolling guys. Umabot na naman tayo ng 24,765. Ayan guys, ito ay total na pera na natin. O masasabi na nating sarili na nating pera itong 24,000 na to. At malapit na naman ngayong bayaran ng ating sasakyan. Kaya meron na, ready na naman yung ating pangbayad guys. Ayan, meron na tayong 24,765 pesos na laman ng ating rolling na naman guys. Ayan. Kaya ready na naman yung ating pambabayad sa ating sasakyan. Yan, dito tayo nakakakuha guys. Ayan, yung total natin ay 24,765. At ano ba guys ang mas mabenta sa atin? Yung wash ba o yung puting asukal? Ayan, ito yung ating wash. At ito naman yung ating puti guys. Dati noon nung nagsisimula ako mag-rolling, ang mabenta sa akin ay yung puting asukal natin. Ayan. At dati noon halos kunti lang ang nabibenta ko ng wash. Pero ngayon guys ay baligtad na ang sitwasyon natin ngayon. Mas mabenta na ngayon yung wash sugar natin kesa naman sa puti. Ayan, halos siguro guys sa isang buwan sigurong puting asukal natin ay nakakaisang sako lang ako. Pero sa wash sugar natin guys, nakakadalawa hanggang tatlong sako ako sa loob ng isang linggo. Ayan, at kung tatanungin nyo naman ako guys kung magkakano ba yung posible kong tubuin dito sa wash sugar natin ay nasa 300 pesos din yung posible nating tubuin dito sa wash sugar natin. Ayan, at sa puting asukal naman natin guys ay halos nasa 500 pesos din yung ating posibleng tubuin, pero hindi naman siya ganun kabenta. Ayan, kaya talaga namang dito tayo nakakabawi sa ating wash. Kung mapapansin nyo ay halos nasa 200 pieces yung ating dala-dala na wash sugar guys. Ayan, nasa 205 pieces. Halos sa isang araw natin guys ay kaya nating ipaubos itong wash sugar natin. Kaya bumibili ulit tayo at makapag-repack. Ayan guys, yung ating wash nasa 205 pieces. Ayan, kung mapapansin nyo, nasa 21 pesos yung bentahan natin at 23 pesos naman sa puting asukal guys. At sa ating mga itlog nga guys ay halos napakalaki na naman ng puhunan natin. Ayan. Katulad nito guys na medium size natin, kahapon ay nagpa-deliver tayo ng 24 tray. Pero ito na lang guys yung natira, halos nasa 11 tray na lang at naibenta nga natin yung 13 tray na medium. Ayan, at halos lahat ng ito guys ay large size na yung natitira. Halos nasa 33 pieces pa yung o 33 tray pa yung natitira sa ating large size guys. Ayan yung ating mga paninda, kaya safe na safe na naman yung ating mga paninda dito sa ating sasakyan. Ayan, ito yung ating mga mantika na 1.5 na mabenta sa atin. At kung mapapansin nyo guys, yung takalan natin dito, ayan, ito guys ay nakakagawa tayo ng 13 pieces sa isang container. Basta yung bibilhin nyo guys ay 17 kilos. Ayan, halos nasa 13 pieces din yung magagawa nyo. Basta ganito guys yung sukat ng inyong mantika. Mataas na to guys yung sukat ng ating mantika. Kaya marami tayong mga customer sa mantika pa lamang guys. Ayan. At sa mga bote naman guys, kung gusto nyo ng diskarte kung paano ko tinatakal itong mantika natin. Kung mapapansin nyo kasi itong mga bote ng bilog natin ay may mga dot-dot yan guys. Ayan, hanggang dito yung sukat niya. Kasi mapapansin nyo, ito guys ay may mga tuldok-tuldok yan dito. Hanggang dito yung pinakasukat natin guys. Ayan, dito hanggang dito sa may mga guhit-guhit ng, ayan, tuldok-tuldok na yan. Pag nakita nyo guys, ito ay plain, okay na. Yun yung pinaka sukatan ko ngayon ng ating mga bote ng mantika. Hindi ko na siya kinikilo. Dati kasi noon, para pantay-pantay yung kanyang laman ay kinikilo ko yung laman ng ating mantika guys. Ayan. At ito nga guys pala yung mga dala-dala natin sa mantika natin. Halos nasa 160 Pieces din yung ating dala-dala na bote ng mantika. Halos kaya natin ding ipaubos sa isang araw itong 160 pieces. Kaya naman talagang napakaraming bote ang kailangan natin sa isang linggo. Ayan guys, halos siguro nasa 500 pieces din yung dapat nating hugasan sa isang linggo kasi ito yung talagang mabenta rin sa atin na mantika at isa rin siya sa may malaking tinutubo natin. Yan yung mantika natin. At sa 1.5 naman natin guys, ay kaya nating makapagpalabas ng 20 pieces. Ayan, yung palm oil natin at saka yung coconut oil, nasa 20 pieces din yung kayang-kaya nating ibenta sa loob ng isang araw. Yan kasi yung kalimitan na experience ko, kaya yan yung sinishare ko sa inyo. Pero sa asukal natin guys, halos nasa isang sako yung kaya nating ibenta sa loob ng isang araw natin na pagro-rolling guys. Ayan. Kasi ito namang mga to guys ay dagdag na lang natin sa ating tinutubo. Ang ginagawa kong diskarte dito guys ay hinihiwalay ko yung bayad ng ating mga bawang. At para naman siya rin yung pwede nating gamitin pandagdag sa iba nating mga item guys. Yan yung diskarte ko. Ayan. Sa ngayon guys kasi ay pagpaparami muna ng mga bawang, paminta at laurel yung ginagawa natin, pati na rin yung asin. Ayan yung mga magkakasama sa pandagdag natin na puhunan guys. Yan yung isa sa magandang magiging diskarte nyo pag nagro-rolling kayo. Ayan. Mas maganda rin kasi guys na hiwa-hiwalay yung mga pera. Ayan. Kasi sa totoo lang ay nagsimula lang tayo sa konti. At ito nga guys, napadami na natin yung ating mga asin, mga munggo at yung mga bawang paminta. At ayan na naman guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. At na-share ko sa inyo ngayon guys yung ating mga na-prepare para bukas na naman na i-rolling natin. At ayan, naisabi ko rin sa inyo kung ilang piraso ba ng mga paninda natin ang kaya nating ibenta sa isang araw, kung paano ba tayo nakakasurvive din, ayan, kung paano ang diskarte natin sa pagpaparami na naman ng ating mga paninda. Yan guys, at ito, malapit na naman yung bayaran natin ng sasakyan at ready na naman yung pambayad natin dahil sa tumubo na naman tayo guys. Ayan, at dito nga lang tayo kumukuha ng ating pinambabayad sa ating sasakyan. Ayan guys. At sa expenses naman natin sa gasolina guys ay sasabihin ko rin sa inyo kung magkakano ba yung mga nagiging expenses natin. Ayan, maraming salamat!